Liza Soberano nilantad ang totoong ugali ni Enrique Gil. Enrique Gil masasampahan ng kaso. Hindi na masikmura ng aktres na si Liza ang mga ginawang pang-uuto at pambabastos sa kanya ni Enrique Gil, na kung saan nilantad nito ang sikretong pinakatinatago ng aktor. Ayon sa interview ni Liza kay Tito Boy, hindi na papalagpasin ni Liza ang mga ginawa nito sa kanya dahil masyado na raw lumalaki at lumalala ang ugali ni Ken. Sinabi rin nito na hindi lang din isang beses ang ginawang panloloko ni Ken sa kanya dahil marami na raw ito. Laking gulat ni Tito Boy nang lumabas mismo ito kay Liza Soberano. Ayon pa sa nakalap namin na impormasyon, haharapin na ni Liza Soberano si Enrique Gil at ang babae nito, na kung saan ihaharap na nito sa korte. Ngunit itong si Enrique Gil ay matapang na nagbigay ng pahayag sa social media na kung saan sinabihan niya si Liza na naghahanap ng kakampi. Bagamat inaantay ng mga netizen ang mangyayari sa paghaharap ng dalawa sa korte. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.